Sinabi ng ating Pangulong Marcos na nakakabahala sa pagpapatupad ng fishing ban dyan sa West Philippine Sea.
That they are all unacceptable. The S N D said they are provocative. China is out of tune, out of step, out of their minds.
There are sometimes there are fishing bans because they are because it's the season, and this is something that we have actually agreed upon before. But uh, the the new policy of uh, uh, threatening to detain our own citizens, uh, that is an different. That is an escalation of the situation. So yes, it is now very worrisome.
Ban and the threat to arrest Filipino fishermen, when the President gave his guidance of the shift of the A F P from internal security to external defense and the S N D's pronouncement of the C A N C, the Philippine Navy and the A F P already conducted some reallocation of naval capabilities that will allow us to project further to secure and to protect our E E Z. So to our fishermen, rest assured, bago man lang nagsabi ang China na andun ang Philippine Navy at ang A F P.
Pero sabi ng China, open pa rin daw silang makipag-usap sa Pilipinas para pag-usapan ang mga pangyayari dyan sa West Philippine Sea. Ang tanong, seryoso ba silang makipag-usap at tutuparin ba nila ang kanilang sinasabi? Dahil ilang beses nang nakipag-usap ang Pilipinas sa kanila. Iba ang sinasabi nila, iba rin ang kanilang ginagawa. Katulad na lang ng pag-usap ng huli at nangyari ng sunod na araw ang pag-water cannon ng mga barko ng Philippine Coast Guard. Yan ba ay seryoso? Kaya mahirap paniwalaan ang kanilang sinasabi. Dapat gawin muna nila, ipakita muna nila kung talagang seryoso sila para mapaniwalaan sila ng Pilipinas at ang karatig bansa nila. Lalo na ang, ang buong mundo na nakamonitor sa kanilang mga ginagawa dyan sa West Philippine Sea. Ang nakakabahala pa dito ay buong West Philippine Sea pinagbabawalan na magtrespassing ang mga mangingisdang Pilipino, ikukulong nila ng six days na walang paglilitis. Yan ay labag sa batas ng UNCLOS kung saan ay ang arbitral ruling noong two thousand sixteen ay napanalunan ng Pilipinas. At ang sinasabi nila na trespassing ang mga Pilipino mangingisda kung hindi Chino ay huhulihin, yan ay sakop sa exclusive economic zone ng Pilipinas ng two hundred miles mula sa dalampasigan ng Pilipinas.
Yun ay malinaw na pambabraso nila dyan sa West Philippine Sea dahil gusto nilang kontrolin ang buong West Philippine Sea. Dahil yan ay gusto nilang kukunin ang lahat ng resources dyan. Katunayan, sinisira na rin nila ang mga corals dyan sa mga bahura. At marami na rin nadiskubre na mga coral na pinagsisira nila dahil sa kagustuhan nilang sakupin nila at kontrolado, kontrolin nila ang mga island dyan sa West Philippine Sea kung saan sakop sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang mga island na inaangkin ng China. Kaya mahirap paniwalaan ang sinasabi nila na makipagdialogo sila at open sila makipagdialogo sa Pilipinas. O ulitin ko, seryoso ba sila sa sinasabi nila? O hanggang props lang yan para lang makokontrol nila ang buong island dyan sa West Philippine Sea? Alam naman natin na ang China ay sinungaling mga yan.